Mapagpalang araw po, ano? Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Alam niyo po, mag-aaral tayo ng kasulatan sa Biblia. May hawak akong Biblia, Poimen, ang Biblia ng mga pastor. Po. Ang Biblia po ang ginagamit kapag nagsishare ka ng tungkol sa salita ng Diyos o tungkol sa ministeryo ng Panginoong Yesus o tungkol sa mga ministeryo ng mga apostol sa Biblia. Kailangan gagamit ka ng Biblia, katibayan. Kung ano yung nakasulat, yan ay dapat paniwalaan. Hindi yung nakasulat na, nagrereklamo ka pa, kinokontra mo pa. Hindi po tama yun. Kasi po, yung sumulat naman ng mga ito, eh matagal na po silang patay at isa pa, sila po yung mga lingkod ng Panginoon. Kaya yung kanilang ministeryo, kaya nasulat, para po tayo turuan. Para tayo turuan. Kasi nung araw wala pa naman Biblia po eh. Kung ano lang po yung ating natututunan sa ating mga magulang, yun lang ang ating ginagawa. Pero nung magkaroon ng Biblia, nagbago. Yung mga natutunan natin sa mga ating ninuno, yung tradisyon, unti-unti na natin binibitawan yon. At yung nakalagay sa Biblia, siya na pong ating niyayakap. Pero ang problema po, yun nga po, may nakasulat na kinukontra pa, binabago pa. Dahil po sa iba't ibang paniwala ng tao, kailangan bawat basahin nila, aangkop sa kanila. At kung naman hindi naman angkop sa kanila, ayan, pipilipitin na nila yung kasulatan hanggang sa maangkop na po sa kanilang gusto. Kumbaga, kanya-kanya eh. Pero magtataka ka, may kanya-kanya naman silang ginagamit na Biblia pag nagbabasa. Pero bakit iba naman ang kanilang interpretasyon? O, halimbawa, ito, kukuha tayo ah. Pero bago tayo papalahot, uh, hingin natin ang tulong ng Diyos. Panginoon Diyos, sa aming Ama na makapangyarihan sa lahat, minsan pa samahan mo kami sa aming pagbubulay ng iyong salita. Buksan ang puso't isip ng mga nanonood ng video ito. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Halimbawa po yung nakasulat sa Biblia. Ito, ito, ganito ah.
Yung eto, diretso na. Unang Juan chapter five verse twenty. At nalalaman nating naparito na ang anak ng Diyos at binigyan niya tayo ng pangunawa upang makilala natin ang tunay na Diyos at tayo nasa tunay na Diyos sa kanyang anak na si Jesu-Cristo. Period. Siya ang tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. So, napakaliwanag na nakasulat dito sa unang Juan five twenty. Sino yung anak ng Diyos na tinutukoy? Kasi nakalagay sa una, at nalalaman natin na parito na ang anak ng Diyos. Yung salitang na, present tense. Sino? Pag sinabing anak ng Diyos sa Biblia, isa lang, si Jesus. Ibig sabihin, may anak ang Diyos. Sinong anak niya? Si Jesus. Magkaiba sila. May tatay, may anak. Kaya nga doon sa panalangin ng Ama namin, ang tanong ng mga alagad, turuan mo kaming manalangin gaya ni Juan, sabi nila. Anong sagot ni Jesus? Ganito kayo manalangin, Ama namin, nasa langit ka. Oh. Tinuro yun. Ama namin, nasa langit ka. Si Jesus nasa lupa, may ama nasa langit. Yung iba naman, yung daw ama at saka si Jesus isa. E paano ngayon yung tinuro ni Jesus na yan? Ano yon? Sinasabi nila bumaba daw ang Diyos. At ang nasa lupa, siya na daw yung anak. Magulo. Pero nagbabasa ng Biblia. Hindi po. Dalawang personality ito. Meron Diyos na tinutukoy si Jesus na kanyang ama. Ama namin, nasa langit ka. Oh. Nasaan ang kanyang ama? Sa langit. Kaya pag mananalangin ka, ang Diyos ay nasa langit. Kaya nga nakatingala tayo eh. Kung minsan nakatingala ka mananalangin. Ngayon, nalalaman nating naparito na ang anak ng Diyos, si Jesus yun, at binigyan niya tayo ng pangunawa upang makilala natin ang tunay na Diyos. Sino ang kikilalanin mo ang tunay na Diyos? Batay sa talatang ito. Yung iba dyan, puputulin nila dyan.
Kukuha sila ng idudugtong nila. Ginugulo nila yung tao eh. Pag nabasa po nila ito, pag nabasa nila yung tunay na Diyos, puputulin nila doon. Then pupunta sila sa ibang talata. Ikukunek nila yon ayon sa gusto nila. Pakikita ko mamaya sa inyo. Okay? At tayo nasa tunay na Diyos. Kama, sa kanyang anak na si Jesu-Cristo. So maliwanag, si Jesu-Cristo ang tinutukoy na tunay na Diyos dito. Ang kinukunek nila kasi dito, kaya sinasabi ko pinuputol nila, yung nakasulat sa one, seventeen, three. Ito yung ikukunek nila. Puputulin nila yung unang one five twenty, pagkatapos ikukunek na lang nila yung one seventeen, three. Anong nakalagay dyan? At ito ang buhay na walang hanggan. Ang makilala kanila na isang tunay na Diyos at si Jesu-Cristo na iyong isinugo. Yun. Para palitawin nila yung tunay na Diyos, hindi si Jesus. Kung di mismo ang Diyos. Pero yung talatang ito, pag binasa mong kumpleto, unang one, five twenty, sino tinutukoy? Si Jesus, hindi po yung Ama. Para makita ninyo yung panloloko ng mga itong reliyon na ito. Yung ibang reliyon, ito yung naniniwala si Jesus hindi Diyos kundi tao. Kaya hindi nila ma-accept dito eh. Hindi nila matanggap yung nakasulat dito. Kaya sila kumukunek sa one chapter seventeen verse three. Gusto lang nila kunin yung tunay na Diyos. Iba yung seventeen three. Iba yung unang one five twenty. Oh. Anong sabi niya? At nalalaman nating naparito na ang anak ng Diyos, si Jesus po yun. At binigyan niya tayo ng pangunawa upang makilala natin ang tunay na Diyos. Tama. Sa kanyang anak na si Jesu-Cristo. Period. Siya ang tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. Napakaliwanag po. Dito, in-emphasize po ni Juan, si Jesus ay tunay na Diyos. Pero siya po yung anak.
Dito po sa seventeen three ng one, ang tinutukoy naman tunay na Diyos, yung Ama ni Jesus. O basahin natin ha. Kunin natin sa one seventeen one two. At saka natin basahin yung tres. O. Pagkasabi ni Jesus ng mga tala ng mga ito, tumingala siya sa langit at kanyang sinabi, tumingala, Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang luwalhatiin ka niya. Dos. Sapagkat binigyan mo siya ng kapangyarihan sa lahat ng tao upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. Tres, eto na. At ito ang buhay na walang hanggan, ang makilala ka nila na iisang Diyos, iisang Diyos, at si Jesu-Cristo na iyong isinugo. So, dalawa yung kikilalanin mo. Yung tunay na Diyos, yung Ama, ang tinatawag dito, Ama namin, o pagkasabi ni Jesus na mga ito, tumingala siya sa langit at kanyang sinabi, Ama. Yung Ama dito, ito yung sinasabi niyang sa tres na ito ang buhay na walang hanggan, ang makilala kanila na iisang tunay na Diyos. Ang tinutukoy dyan, ang Ama, the God the Father. Pero doon sa one five twenty, ang tinutukoy naman ng Diyos na tunay ay walang iba kundi yung anak ng Diyos na si Jesu Cristo. Oh. Hindi dapat puputulin yun at idudugtong mo yung seventeen tres eh. Yan yung panggagancho, panglilinlang ng mga reliyon. Na itong reliyon na yon, ang paniwala nila, si Jesus ay tao, gaya natin at hindi Diyos. Kaya hindi nila matanggap, tanggap yung sulat ni Juan sa unang Juan five twenty. Kasi ma masisira na sila dun eh. Kaya pinuputol nila sa gitna at kinukonek nila dito sa one seventeen tres. Magtandaan niyo po yan. Ito po yung mga religion na hindi naniniwala ang Diyos Jesus, kundi tao para sa kanila. Gaya natin tao. At ang ginagamit nilang talata, yung one eight forty. Ako'y tao, sabi ni Jesus.
At pati yung nagdadalang tao si Maria. Sa Mateo one, eighteen ba yun? Basahin na nga natin pareho, ano? Yung mga ginagamit nila. Sa one eight, ganito pong mababasa. one eight forty. Sinasabi ko ang katotohanan ng narinig ko mula sa Diyos. Ngunit pinagsisikapan ninyong ako'y patayin, patayin. Hindi ganon ang ginawa ni Abraham. Sa King James Version po, o ang Biblia, tignan nga natin, kukunin ko yung ano, ang Biblia. Sa one eight forty. Wala naman po tayong pagtatalunan sa Biblia eh. Sabi ko nga, kahit anong Biblia pa eh. O ito, ang Biblia, one eight forty ng ang Biblia. Datapwat nga'y pinagsisikapan ninyong ako'y patayin na tahong sa inyo'y nagsasaysay ng katotohanan na aking narinig sa Diyos, ito'y hindi ginawa ni Abraham. Ako'y tao, sabi ni Jesus. Wala naman po, di naman po natin tinututulan yan, tinatanggap nga natin yan eh. Nagkatawan tao po si Jesus, kaya po siya nangangaral. Kaya yung titulo ng anak ng tao, title po ni Jesus yun. Kaya nung panahon na nangangaral yan, nakikita na siya. Kasi nagkatawan tao ang berbo. O tingnan nga natin sa one, dito pa rin sa one, itong gamitin na natin ang Biblia. one one one. Nang pasimula siya ang berbo, at ang berbo ay sumasa Diyos, at ang berbo ay Diyos. O, dalawa yung binabasa rito. May berbo, meron Diyos. O, tingnan natin. Sa fourteen, at nagkatawang tao ang berbo. Yung sa one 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 na berbo dito, ito ah, nang pasimula siya ang berbo. At ang berbo ay sumasa Diyos. At ang berbo ay Diyos. Yan. So, dalawa yung binabanggit, berbo at Diyos.
Eh, para maliwanagan tayo, punta tayo sa katorse. At nagkatawang tao ang berbo at tumahan sa gitna nating, natin at nakita namin ang kanyang kalwalatian, kalwalatian gaya ng sa bugtong na Ama at puspos ng biyaya at katotohanan. So, nagkatawang tao, hindi po siyang timano tao. Eh sila kasi gusto nila timano tao eh. Hindi, nagkatawang tao. Eh sinasabi naman nila, yun daw berbo dyan ay salita. Parang, wa! <laughs> Naloko na. <laughs> Alam nyo, na, nakakatawang mga yon, pag napapanood ko sila, mahilig pa sila makipagdebate. Talo naman sila. Kahit yung, kahit yung maliliit na mga simbahan dinidebate nila, kung minsan hindi nga sila makahalpas dun eh. Ah. <laughs> Natatawa ako sa kanila eh. Eh kasi ang ginagawa nila, yun nga, hindi nila matanggap si Jesus ay Diyos. <laughs> Hindi. Si Jesus kaya si Diyos sapagkat tinatawag siyang anak ng Diyos. Oh. Kung ang, kung ang kanyang tatay ay Diyos, di natural, taglay ni Jesus sa pagiging anak ng Diyos. Kaya si Diyos sa pagiging anak. Kaya nga nabubuking sila kasi meron silang pasugo eh. Eh, ayan na nga tuloy, na ano ko na na. Sige na nga. Yung pasugo nila, yung manunulat, inamin niya na si Jesus ay Diyos sa pagiging anak ng Diyos. Kaya yun po ang ginagamit ko sa kanila eh. Kaya sabi ko, yung manunulat nyo nga ng pasugo, naniniwala si Jesus. Naniniwala siya na si Jesus ay Diyos kasi anak siya ng Diyos. Oh, <laughs> nadulas tuloy ako. Sana mga kasi nasasabihin ko, ba't nabanggit ko yung pasugo? Eh, wala, nandito na tayo. Yung Iglesia ni Cristo, eh, nandito na eh. Sila po yung naniniwala na si Jesus ay tao. Sa Biblia, hindi po tao, nagkatawang tao ang berbo at tumahan sa gitna natin. Sabi ng sulat. <laughs> Kaya yung berbo nagkatawan tao, sino yon? Si Jesus po, walang iba. Kaya hindi po mahirap kung talaga nagbabasa lang kayo ng Biblia. Ala, hindi kayo maloloko eh. Problema sa kanila. Isa sa kanilang mga tinuturo sa kanila, huwag kayong magbasa ng Biblia, kami lang ang may karapatan. Sila lang, sila lang daw mga ministro ang may karapatan magbasa. Kaya kahit niloloko ka ng ministro, naniniwala ka naman sa sinasabi niya. Oh, pag sinabi niya si Jesus tao, naniniwala ka. Pero kasi ayaw mong magbasa ng Biblia. Eh, napakaliwanag yung unang Juan five twenty, eh, tunay na Diyos ang nakalagay eh. Pero hindi, hindi sinasabi ng talata na siya at ang Diyos siya rin. Hindi. Iba yung Diyos, iba yung anak. Oh. Lagi niyo tatandaan niya. Kaya sabi niya, tumingala siya, Ama! Oh. Eh, di ibig sabihin, meron siyang tinatawag na Ama. Oh. Kaya alam niyo po, pati po yung pagiging, ewan ko sa mga ibang reliyon. Nagbabasa na nga ang Biblia, naglolokohan pa sila. Mahirap, nagpapaloko sila. At nangloloko pa sila. Oo, totoo yan. Kaya sa akin, meron na akong mga nakaharap na ganyan eh. Walang magawa, kundi magmura na lang. Sabi ko, ba't mo ako minumura? Ah, hindi raw ako minumura. Eh, sino minumura mo? Kung kausap mo ka ako. Dahil matanda yata sa akin, kaya kahit dahil matanda sa akin, pwede niya yata akong murahin. Ay, hindi, binabara ko ah. Oh, yun, diakono yun. Binara ko yun eh. Oh. Eh, yung ministro, ministro pa. Binara ko yung ministro eh. Nagyayabang, pinagyayabangan ako, ah, ba nangangaral ako. Sabi ko, mamaya na lang. Tapusin mo muna yung pangangaral ko, kako. O nung nakita ko, tapos na ako. Wala, wala siyang magawa. Binigay ko yung Biblia. Yan ang Biblia. Alin bang gusto mong basahin ko dyan? Ikaw na magbasa ka ako. O. Tapos sabi, hindi. Sabi mo kanina, eh, meron kang pinababasa ngayon. Mas gusto ko ikaw ang magbasa. Eh kasi nga po, bawal nga po magbasa. Hindi basta-basta sa kanila. Kasi sila lang daw po may karapatan.
Magbasa. Sabi ko, saan mo natutunan yan? Doon sa founder mo, kako. Sa Biblia nga, eh, pinag-uutos magbasa ng Biblia eh. Samantalang kayo, sinasabi niyo, huwag kayo magbasa ng Biblia kasi mahirap unawain yan. Nangyari yan doon sa diakono na sinasabi ko na nung walang may sagot, minura ako. Sabi niya, mahirap unawain ang Biblia. Sabi ko sa kanya, Tagalog na Tagalog na nga ang Biblia, sasabihin mo pang mahirap unawain ka ako. Wala, buking siya. Eh bakit? Hindi ko man siya kakilala, nagkataon, nadaan ako sa bahay niya. Eh nakita ko yung anak nagtitinda, inalok ko ng Bible study. Pumayag naman yung anak. Yung pala, miyembro pala sila ng Iglesia ni Cristo. Eh dumating yung tatay niya, isa, isa pala siyang diakono. Aro, sabi ng anak habang nagba-Bible study ako, tama na, alam ko lahat yan. Ah, nagulat ako, ba't ganun? Yung pala yung tatay niya, diakono pala. So, sagot ko sa kanya, ano ba yung alam mo sa Biblia, kako? Noong una, hindi ko naman alam na Iglesia ni Cristo sila eh. Hanggang sa habang nag-aro kami, na, nakilala ko, Iglesia ni Cristo pala. Diakono pala siya. Yan problema, supalpal siya. Nasa tabi lang yung bahay niya. Nagtitinda yung anak niya sa, sa kalsada. Sabi ko, kunin mo yung Biblia mo kako, yun ang gamitin natin. Di niya makuha-kuha. Eh bakit? Eh bawal nga sa kanilang magbasa. Kaya kanda pahiya na siya, wala siyang magawa. Akala niya dahil mas matanda siya sa akin, di, hindi ko siya ano. Siguro, mas matanda ako rito, kayang-kaya ko ng, kayang-kaya ko ng lapirito nito. Hindi, nagbabasa ako ng Biblia. Kaya hindi niya ako pwede lapiritin lang. Hinamon ko siya, ayan ang bahay mo, kunin mo yung Biblia mo. Yan ang gamitin natin ka. Wala, hindi niya kinuha. Ayan, pero naging maganang loob na naman niya sa akin nung kilala ko na nagiging nagkikita kami, binabati ako, binabati ko naman siya. O, pero wala, pumanaw na eh. Nagkaroon nata ng sakit. Ah, itong taon lang na ito, pumanaw. Ayan. Kaya tandaan niyo po, ano, magkaiba po yung unang one, chapter five, verse twenty. Magkaiba po yung one, seventeen three. Huwag kayong papayag na puputulin nyo natin, ikukunik kagad doon sa isa, no? Huwag. Sige po, hanggang dito na lamang. Sana meron kayong natutunan, ano? Merry Christmas nga po pala sa inyo. Yun, wala pa silang Pasko. Pero nakikipamasko.
Napipintasan tuloy sila. No, sabi ng ibang Katoliko, wala nga Pasko pero ang tatakaw, nagkikipamasko. Kakakaya. Ako, sabi ko nga sa kanila, manindigan kayo, walang Pasko. Pag araw ng Pasko, magsara kayo ng bintana, pintuan. Huwag kayong lalabas kako. Huwag kayong makihalubilo sa mga nagdiriwang. Eh, masakit eh. Walang Pasko pero pag niyaya sila, kung nagkikikain sila. Kaya na, na, nasasabi ng mga Katoliko, ang tatapa, ang tatakaw, lakas lumaban. Alam niyo naman yung Katoliko, gigil na gigil kasi lagi nilang binabanatan. <laughs> Akala mo talaga. Sige, hanggang dito na lang ako. Masyado napapahaba ang ating, uh, ano ba tawag natin dito? Bible sharing. Ito po inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ito po ang katotohanan na siyang nagbubulgar ng katotohanan. Kaya ang katotohanan, ang katotohanan talaga magbubulgar dyan, kaibigan. Wag po kayo magpauto, magbasa kayo ng Biblia. Kapag sinabi nilang huwag kayo magbasa, huwag kayong papayag. Manindigan kayo. Magbasa po kayo. Sige po, hanggang dito na lamang. Ano? God bless us all. Sana meron kayong natutunan. Po, ang gamit kong Biblia mo pala, ginamit ko ang isa, ang Biblia yung manipis. Ito, para kunin lang yung gusto nilang talata. At saka, Poimen, ang Biblia ng mga pastor. Sige po, God bless us all po, ano? Like and share, share and share. Bye-bye.